Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Umarangkada na naman ang kasamaan ni Moira dahil nga kahit itong si Tia Susan na meron na nga kanser ay pinuntahan niya pa ito at kinutya at sinabi niya pa na hindi na nga magtatagal ang buhay nito at binati niya pa. At dito ay sinabi niya na kahit anong gawin niya ay mamamatay na nga itong si Tiang Susan dahil nga daw ay gurang na ito at matanda na. At kahit anong gawin niya ay hindi na nga daw siya makasurvive. Kaya naman dahil sa galit nga ni Lynette ay hinarap niya na nga itong si Morgana Go at sinabi na ikaw ang maunang mamatay at sana isama mo na ang iyong mama, lalong-lalo na ikaw ang mauuna nang sa ganon ay magsama kayo ng kapatid mong si Moira sa hukay. Pero itong si Moira ay hindi natinag dahil alam niya na buhay na buhay siya at hindi nga patay. Kaya naman itong si Annalyn ay todo alalay at paliwanag kay Tiang Susan na wag na wag siyang magpapadala o paapekto dito sa mga sinasabi ni Moira dahil hindi yun makakatulong sa kanya. Dito ay pinaliwanag din ni Annalyn kay Moira na sa Amerika ay marami na ngayong gumagaling dahil nga dito sa napakabagong teknolohiya kung kaya't maraming mga cancer survivor na ngayon ang nanatiling buhay at masaya na kasama ang kanilang pamilya. Kaya nga ayon nga kay Annalyn, huwag na huwag niyang pakialaman ang kanyang lola, Lola Susan, dahil wala naman siyang maitutulong na maganda dito. At dito nga itong si Moira ay hindi pa rin tumigil dahil pinadalahan niya pa talaga ng damit pang patay itong si Lynette. Kaya naman gulat na gulat nga itong si Annalyn dahil sinabi niya sa nagdala noon na wala namang patay sa kanila, pero yung lalaki ay nagkondolence pa dito kay Lynette at kay Annalyn. At alam na naman nila kung sino nga ang nagpadala at gulat na gulat at galit ang naramdaman ni Lynette nang mabasa na si Morgana Go ang nagpadala. Kaya naman kahit nasa meeting room or conference room itong si Morgana Go at si Chantal, andun din itong si Doctor R J Tanyag, ay hindi nga niya pin-, mapigilan ang kanyang sarili at sinugod na nga itong si Moira at dito ay pilit siyang hinahawakan nito Si Josa na best friend nga ni Lynette, pilit niyang hinahawakan itong si Morgana Go para isuot ang pinadala niyang damit pangpatay kay Moira. Dapat lang na isauli at isuot sa kanya kasi nga bagay na bagay dito nga kay Morgana Go or Moira. Kaya naman lahat ng mga tao doon ay napanganganga sa ginawa ni Lynette dahil napakatapang nito, pero itong si Annalyn ay natatakot sa maaaring mangyari. Dahil nakikinita niya sa ginawa ng kanyang Nanay Lynette, sigurado na mapapalayas na naman siya dito sa Apex. At dito na nga dahil nga sa kaguluhan ay bigla na lamang dumating itong si Giselle at kasama nga itong ang totoong Morgana Go na nangangalan ngayong si Nosy G. Dito ay sinagulat at natigil ang lahat, lalong-lalo na si Moira at ang kinakabahang si Chantal kasi alam niya at nararamdaman niya na merong mangyaring hindi maganda at merong sasabing hindi maganda itong si Morgana Go. Dahil sa sobrang awa nga ni Morgana Go or ni Nosy G kay Lynette at kay Annalyn at dito na rin kay Giselle, ay nagdesisyon na nga itong ibulgar ang katotohanan at ang sikretong tinatago ni Moira at ni Chantal. Kaya naman dito sa opisina kung saan nagmi-meeting ang mga shareholders ng Apex ay matapang na hinarap ni ng totoong Morgana Go ang mga investor at sinabi na ako si Morgana Go at siya si Moira. Nagpapanggap lang siya na ako. Niloloko lang kayo ni Moira, kriminal yan. Di ba Mama Chantal? Si Mama Chantal ang magpapatunay na ako nga si Morgana Go na nagpalit lamang ng pangalan na, na si Nosy G. Pero ang totoong pangalan ko ay si Morgana Go. Pero ngayon ay ginagamit nga ni Moira dahil nga si Moira ay nagpanggap or pinalabas nila na patay na nga, dahil kung hindi nila um, itatago ang katotohanan at palitan ang mukha at pangalan ni Moira ay mabubulok ito sa kulungan. Kaya kahit na ipa-check nyo pa o ipa-D N A test nyo pa itong si Moira at si Mo- Morgana Go na sinasabi niya, ay iisa lang ang lalabas na resulta na siya nga itong si Mo- Moira. Kaya wag na wag kayong papaluko. Lahat ay nagulantang at hindi malaman ang gagawin dahil naguguluhan sila. At sinabi nga ng mga investor kung sino nga ba itong si Nosy G.
Ayon pa sa kanya, ako lang naman ang half-sister nitong si Moira na totoong si Morgana Go. Lahat ay nagulantang at nagulat, lalong-lalo pa itong si Giselle. Kasi nga una na nga sinabihan siya ni Doctor Lyndon Javier na ito nga si Zoe ay hindi anak ni Doctor R J Tanyag at ito ay anak ni Moira at ni Carlos Benitez. At ngayon naman meron namang pasabog na nalaman niya tungkol nga dito sa pagkatao nitong si Morgana Go na nagpapanggap lamang at siya pala itong si Moira. Ayon pa nga kay Giselle, ngayong alam ko na at tama nga ang hinala ko at iniisip ko na ikaw ay si Moira dahil ugaling-ugali mo pa lang ay si Moira at alam ko na nagpapanggap lamang ikaw, Moira. Kaya humanda ka, gagawin ko ang lahat, mabulok ka lamang sa kulungan at hinding-hindi ka na makakalabas kahit kailan. Dito ay natataranta na nga si Madam Chantal dahil hindi niya um, mahandaan at hindi niya akalain na tatraidorin niya siya ng kanyang anak na itong si uh, Morgana Go, yung totoong Morgana Go. Pero ayon nga kay Morgana Go, tinraidor na ako na nga ni Moira, kaya dapat lang na gumanti ako sa kanya nang sa ganon, masabi niya na hindi rin ako patatalo sa kanya, hindi katulad niya na mga palpak ang kanyang ginagawa at nagpapanggap lamang na ibang tao nang sa ganon ay mapagtakpan ang kanyang krimen na ginawa.